Mo lang na nag...
I have uh I have I just need to buy the load.
Parang tinatry mo lang.
I could probably just go to
You have to have
Dati pa kaya ko may... Hindi ko alam paano nag-umpisa yung may kamay.
May time na nagkamali ka.
I have load, like when I came in here I had
Ano nangyari?
Pag talon ko, parang na-realize ko parang ayoko na.
load. No, it's just the pay as you go.
Gumanon ako. Tapos yung landing ko, nakaganyan.
It's easy.
I never lost my number.
Super simple.
Pero di ako nagpa-check.
Just Supersurf, nine nine nine, whatever.
Pinagaling ko lang.
Sakit, di ka makahinga.
I had load on it when I went to Bangkok, so I just switched SIM cards and I kept the SIM card, came back, put it back in.
Oo. Naglalakad ako masakit. Pag huminga ako masakit. Kaya simula ng pagkatatumbling na ako, diretso mo na.
It worked.
Di bale yung sobra, di bale.
Huwag ka mag-hesitate.
Yeah.
Had that number since the day I got here.
Tapos yun.
Never lost it.
The only thing is is I don't know if other people are using my phone right now.
Tapos, tapos yung kaklase ko na yun, Jericho pangalan eh.
If they are, then data.
Del Rosario, kaya di ko makalimutan.
Pasa!
Tapos kalaban na namin mga babae.
If they are using my phone, better be
Ginagawa nila?
Mga giling-giling, ganyan.
replace that data.
Ah.
Spaghetti, ganun.
<laughs> I don't wanna come out here like no number and
Ah, so kahit ano.
Tapos kami dalawa magkakampi na kami, ganyan.
no
Oh, sorry bro, I never loaded your phone.
Wala lang, trip namin sila.
Like, what do you mean?
Kasi pinaka ginagawa namin, ano, gaganon yung Jericho, yung kaklase ko.
I'm terrified. I left my media in my mom and dad, my father's hands.
Tapos tatalon akong ganun.
Naka handstand?
I left it in very good hands, so
Oo, tapos tatalon akong ganun.
Na pa-front?
Mm.
Mm.
Tapos meron yung student nun eh. Para magaling din mag-tumbling-tumbling. Tapos, syempre kami, old student kami, may, parang nayabangan kami, ganun. Tapos nagkainitan. Tapos, ah, nagsapakan kami. Meron akong sing-sing na ano, derelos.
Okay.
Nilipat ko sa kanan ko. <laughs> Nasapak ko.
Gagi.
<laughs> Dito may ano, may bilog. <laughs> Gulo kasi nun.
Sira ulo ka.
Mayabang kasi. Yung una mayabang. Tapos, nayabangan ako. Una tulakan lang. Eh, tinulak na ako. Ano ko? Eh, stand.
Nakikipag-away ka pala eh.
Dati pa yun, tagal na yun.